Hi guys! Share ko lang pala sa inyo ang aking dwarf snake plant. Alam niyo ba guys na eight months na siya sa akin pero sobrang liit pa rin na kanyang leaves. Kaya naisipan ko na ngang i-propagate using Leca kasi si Leca, sobrang hiyang talaga ng mga plants ko dito sa loob ng bahay pag Leca yung ginagamit ko. At pansin nyo rin guys, medyo namuti-muti na yung dahon niya. Kaya naisipan kong i-Leca balls and water propagation muna siya. Nang sa ganun ay makabawi-bawi naman at ibabalik ko na lang sa soil kapag okay na ito. Ganito lang guys yung dapat natin gawin sa ating mga plants kung nahirapan tayo sa soil. Ang gawin natin, lipat na naman natin sila sa water propagation, Leca or pebbles, so saan man natin gusto. Ayan, and then tingnan natin kung saan sila mas nag-i-improve. Ayan. Ayan. Pwede na siya natin guys i-display sa loob ng bahay kasi hindi naman siya natin pwedeng paarawan. And then papalitan lang natin ng tubig palagi. I-check natin kasi minsan mabilis siyang matuyo, minsan naman ay marami yung kanyang tubig. So, ganun lang guys kadali mag-propagate ng ating houseplants using Leca clay balls. Thank you for watching everyone. Bye!